Sir, yung Google account mo, ano na lang po, ano na lang po pangalan niyo, sir? Gawan ko na lang kayo para hindi kayo mahirapan.
Ah, gawa na ng ngalan. Ayan mga kaluwa, andito nga pala ako ngayon sa bayan ng Morong sa Sidmore dahil meron tayong kaluwa na bibilhan natin ng cellphone para naman may magamit siya pag wala siyang work. At ito nga pala ang ating kaluwa. Siyempre, mukhang may plano pa atang iba. Mukhang may balak pa atang bumili ng speaker na Bluetooth. At siyempre, hindi natin pwedeng pabayaan lang ang, ang kanyang kagustuhan. Hanggat may pera tayo mga kaluwa, bibili tayo ng gusto natin bilhin. Pero teka lang muna, cellphone lang muna mga kaluwa ang bibili ko. Huwag ka munang tumingin-tingin dyan sa Bluetooth speaker na yan. Dahil sa cellphone tayo nakapokus. So ayan mga kaluwa, habang chinecheck ng tindera ang cellphone na bibili natin, ang sabi ko, gawa na rin siya ng account niya sa Facebook.
Akin na yung receipt mo dahil, sir. Ito ko na lang isulat para hindi makalimutan, sir. Ano eh. Pangalan na lang, sir.
Jose Roldan.
Ano pa?
Jose Roldan. Jose.
Jose Roldan.
Jose Roldan.
Ano po?
Dagdag mo.
Apelyido po.
Ah, Surigao.
Ha?
Surigao.
Surigao.
Yan.
Hmm.
Surigao del Sur. Tandaan mo yung password mo at saka yung email mo. At dito nga mga kaluwa, siyempre habang tinitingnan ng tindera yung cellphone, ito nga pala yung una niyang pinili. Ayan. Ang sabi ko naman sa kanya, huwag yan dahil mahina ang gig niyan. Lalo na kapag itong isa. Dahil yun ang gusto niya muna dahil sabi niya, mura lang daw. Pero sabi ko, mapapamura ka talaga dyan. Ito na lang ang bilhin namin kahit papano, pag gusto talaga siya dito. Dahil malaki na ang gig nito at malinaw ang camera, kahit anong i-download niya, pwede pa. Dahil dito sa mga class A na tinuturo niya, oo, mura nga siya mga kaluwa, pero hindi siya ganun ka tagal or hindi siya makapag-download ng gusto niya mga pelikula. Kaya ito, panoorin niyo mga ka-idol. Yung pinaka-Facebook niya na yan.
Apo. Ito na po yung pinakang Google niya, ha?
Ayun.
Perfect! Ito yung email mo, sir. Ito ang email mo, sir. Ano? Tapos ito ang password. Roldan, October ten, October nine, nineteen ninety-one. Ha, sir?
Mawawala yan, sir.
Yung sa wallet na yan. At syempre mga ka-idol Kaluwa, dahil nakita ko sa bakas ng mukha niya, masaya siya. Ito syempre, gagawa tayo ng paraan at babaguhin din natin ang case ng kanyang cellphone dahil ang case ng cellphone niya ay yung transparent. So pipili tayo dito mga ka-idol na bagay sa kanya. Siguro naman ito kulay blue ang aking pipiliin dahil lalaki siya mga ka-idol Kaluwa. So yun lang, salamat sa inyong panonood. Thank you for watching. At sana suportahan nyo pa ang aking video mga ka-idol Kaluwa para marami pa akong matulungan, hindi lang itong aking kaluwa nakasama ngayon. So yun lang mga ka-idol Kaluwa, salamat sa inyong panonood. Ito na yung case na aking napili.
A few moments later.
Oh, no, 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 no.
Wow.
Mm? A few moments later. A few moments later.
Namunga raw ang aking upo ng pera.
有人。
Totoo kaya yun? Mapunta nga. Totoo nga mga kaluwa. Ang upo ko at ang ampalaya ko namunga ng pera. Tingnan nyo. Oh, ang upo ko may bunga, may pera pa. Wow, thank you Lord. Salamat sa iyong blessing na binigay sa akin. Ayan, tingnan mo. Oh, oh, ayan oh, may pera. Wow. Thank you Lord sa blessing na binigay mo. Binigyan tayo ng pera. Kaya kayo, magtanim na kayo ng gulay dahil magkakaroon kayo ng pera. Ayan, di, ito pa oh. Ayan. Ayun, ito pa. Ito pa. Tignan niyo naman mga kaluwa. Ang ampalaya ko. May pera. Ito. Oh. Ito malaki-laki. Siguro mahal to mga kaluwa. five hundred.
Oh my God!
Naku, ingatan natin to. Mahal siguro to mga kaluwa. Swerte naman. Ito pa. Oh, ah, nakatago lang mga ka-idol. Salamat. Siguro ito na yung presyo niya. Ayan, pag bumili ka sa, ng gulay, ito na ang presyo niya. Naku, salamat. Thank you, thank you. At meron tayong biyaya. Bukod na sa bunga, meron pang pera.
Sana all.
Oh, di ba? Saan ka pa? Kaya kung kayo gusto niyo magtanim, gusto niyo magkaroon ng ganito dahil magpapasko ngayon mga ka-idol, magtanim na kayo. Dahil ayun oh, kitang-kita ebidensya. Oh, ayun oh, may bunga, may pera. Di ba? Tingnan niyo upo ko. Ang dami. Di ba? Ito oh. Oh, tingnan niyo naman. Oh, di ba? Wow. Di ba? Oh. Ayan, isang daan lang isa. <laughs> Oh, di ba? Sarap, may bunga, may pera pa. Oh, saan ka pa? Kaya tanim na, comment ka na diyan, magtanim ka na diyan sa baba. Baka sakali magkapera ka, magkagulay ka pa. Okay. Kaya share mo na mga kaluwa.